Hi guys, nag-crave po ako ng balot pero alam niyo po ba, eto si Kuya, kapag ka nauwi po ako like mga 12 midnight, galing sa bodega papunta sa bahay, eto si Kuya guys, nandito pa to. So, anong oras na ba? 4 or 5 p.m. Tapos, tinutulak-tulak niya yung cart niya. Umuulan pa. <laughs> Nandun si Angel. <laughs> Kain ako ng balot. Puntahan natin, guys. Ay! <laughs> Ginoo ko. Balot! <laughs> Hala, ulan man, kuya! Bakit? Doon tayo sa kabila, kuya! Doon tayo! Doon tayo, kuya! Ay! Hala. Kami man yung suki mo doon. Pag hating gabi. Aray. Kami yung suki mo doon hating gabi. Ilang taon ka na nagbebenta ng balot, kuya?
Matagal na. Wala pang, hindi pa simentado ito yung lugar na ito. Dito na.
Ay, taga Parañaque ka talaga?
Merkado lang ako rito.
Di ba nagka-cart ka dati, kuya? Cart ba yon?
Oo. Oo.
Saan na yung cart mo? Sira na.
Sira na.
Sobrang tagal mo nang nagbebenta ng balot, kuya.
Oo. Minsan may trabaho, minsan wala.
Ah, ilang anak mo, kuya?
Sa unang asawa ko, meron pero ako wala. Sa unang asawa ko.
Wala. Ah, pero ikaw mismo, wala kang anak.
Wala nag-aalaga sa kanila kasi wala mga ano na. Para mga broken.
Yung gwapo mo, kuya. Siguro nung kabataan mo, kuya, ang gwapo mo.
Nag-aalaga sa kanila. Parang ako na rin tumatay pati sa pamilya.
Wow. Wow, at least ang bait mo naman, kuya. Bait mo, ah.
Alaga para ako sanggol. Sila nga isang grade 3.
May sanggol ka, may grade 3 ka, tapos,
Pinaparal, gatas, pamper.
talaga? Talaga, kuya. Tapos hindi mo yun anak, no?
Hindi ko. Makatulong ako sa mga bata, maligaya na ako kasi parang may anak na rin ako.
Hala. Ilan ba sila, kuya? Dalawa?
Dalawa.
Wow, kuya. Paampon. <laughs> Saan ka bibili ng cart, kuya? Meron ka na bang ano? Yung pagbibilhan mo ng cart?
Wala pa, mapunta pa ako dito Korea, maghahanap pa ako.
Talaga. Alam niyo, kuya, ang bait mo, no?
Mag-iipon pa ako eh.
Minsan lang yung ganyan, ganyan, kuya, na hindi mo anak tapos inaalagaan mo.
Ay,
Minsan lang talaga. At yung minsan na yun, ikaw yung minsan na yun. Ang bait mo.
hindi sa pagtitinda. Kailangan marunong ka rin makisama.
Anong oras na ba? Alas 4, kuya, no? Tapos hanggang anong oras na ubos yung ano mo, balot mo?
Alauna, alas 2.
Wala ko na alas 2. Saan mo in-order yung balot mo, kuya?
Binibili ko ng iyaw.
Binibili mo na yun, tapos niluluto mo.
Ako na
Ilang piraso yung mga balot mo?
minsan, ito nga, 60.
60. So kapag kan maubos or hindi man maubos yung balot mo, umuwi ka kaagad.
Kasi, tutulog ako, bukas na ako ng Tulog, mag-ano, alaga pa mga bata, papakain pa, puputi.
Wow. Bait mo naman, kuya. Ang bait mo dyan.
Gatas pa.
May gatas pa, may sanggol pa, may grade 3 pa.
Pampers.
Ikaw na talaga, kuya. Sarap ng balot mo, kuya. Kuya, ganito. Maubos man o hindi maubos yung paninda mo, di ba umuwi ka na mga 1 or 2 p.m., ay AM. Ngayon, kuya, ubusin ko yan, uwi ka sa inyo. Yung paninda. Ubusin ko yung paninda mo ngayon, kuya, tapos uwi ka sa inyo, makapagpahinga kasi umuulan.
Naglalakad pa sa po.
Hindi, ako na bahala dyan. Bibilhin ko lahat ng paninda mo, tapos uwi ka na sa inyo para makapagpahinga ka kasi umuulan.
Maraming salamat pa ganyan.
Ha?
Maraming salamat pa ganyan.
<laughs> Kasi ang bait niyo, kuya. Ang bait niyo. Eto, kuya, para makauwi ka na sa inyo, uubusin ko, bibilhin ko lahat ng paninda mo, tapos uwi ka sa inyo ngayon. Siyempre, kuya, umuulan. Eh, paano yan kapag umuulan? Magkakasakit ka. Wala kang maipaprovide sa mga anak mo, sa asawa mo.
Tuwan-tuwa, tuwan-tuwa pa naman yung apo ko. Sabi, tatay, am-am ha, uwi ikaw aga, am-am.
Ubusin ko to. Tapos, ihahatid ka namin sa inyo. Para makauwi ka na, kuya.
Buwan naman na ito.
Ubusin ko para makapagpahinga ka. Para bukas, ibang...
Maraming salamat. Imbis na maghihirap pa ako, hindi na tuloy ako maghihirap.
Hahanap tayo, kuya, ng cart. Hahanap tayo ng cart para dito sa balot mo. Para hindi ka na maghihila, tulak-tulak.
Tulak-tulak.
Maghahanap ako ng cart para sa'yo para mas maganda yung pagbebenta mo ng balot. Okay ba yun, kuya?
Ito, maraming salamat po.
Apir, huwag na, kuya, kuya. <laughs> Sige, so bilangin natin to kung magkano to lahat.
Nahihiwagaan ako dito eh.
Ako na bahala sa'yo, kuya. Ganito, kuya. Ako, kuya, naniniwala talaga ako sa kasabihan na kapag mabait ka, mabait yung pinakita mo sa ibang tao, ganun din yung maibabalik sa'yo. So, bibilhin ko lahat, maghanap ako ng cart, kuya. Tapos, eto, kuya, ipapakain natin sa mga tao dito. Okay ka ba doon? Sige, kuya? Sige, sige, sige. Bayaran mo na kita.
Hindi ko na po alisin ito dito muna. Hindi ko muna po ito alisin dito.
Huwag mo na, ipapakain mo natin sa kanila, ha? Eto, kuya, oh, sa'yo, lahat. Huwag mo nang suklian yan, kuya. Tapos, ang gagawin natin, ipapakain natin to sa kanila.
Kasi ito, ha?
Balot, kuya, libre lang! Pasok, tay! So, ngayon, tay, uwi tayo sa inyo para makapagpahinga po kayo. Tay, ilang taon na po kayo, tay?
63 pa po ako.
63. Para makapagpahinga na kayo, tapos makapili niyo na yung pamilya niyo ng maaga. Kasi tay, lagi ka dati, lagi ka namin nadadaanan doon.
Opo na.
Tapos, nandun pa yung cart mo. Matagal na nasira yung cart mo.
Masarap po kasi pag malaki card ko po, dami mga Nakahalbot na pera dito, nahalbot na dalawang beses.
Dalawang beses?
Ako December, galing na tulay.
Ay,
Kabataan, pinapaikutan nila ako. Nakuha sa akin, kulang-kulang 2,000, sunod 500 mahigit. Pagdating,
grabe, karma na lang talaga ano sa kanila, tay.
pinapasa Diyos ko na lang po kasi kung
Kakainis.
kakaaway pa sila, mahirap baka, may malay yung gumawa ng away, mahirap lumabas.
Mm.
Bahala na lang sila.
Mm. Pero kung may mawawala tay, may dadating din. Ilan yung apo mo, tay?
Dalawa yung pantay sa akin.
Mm.
Pagkasilang pa lang, iniwan na sa akin ng mga magulang.
Mm.
Kasi yung nanay may diferensya sa pag-iisip.
Mm.
Yung tatay naman, hindi nalada sa Bisaya, sa Bacolod, dala-dalawang bata.
Mm.
Ang magbibigay sa akin ngayon, kasi kung pabalik pa kanila, baka mapatay.
Mm. Ilang taon na yung sanggol ngayon, tay? Ay, ilang buwan?
2 taon na ngayon.
Ilang taon na ngayon?
Nakakatuwa nga po, kulit.
<laughs> Nakakatawa kasi pag may bata.
Nakakatanggal ng stress.
Oo, totoo. Pagkapagod ka.
O, bago ko nagtitinda, mapabili mo na sa tindahan. Hindi kaya po ama, bili lang papay. Ko sa gabi, bili lang po hamburger.
Paborito niya hamburger.
Opo.
63 tay na?
Opo.
Imagine, 63, lumalaban ng patas, nagtatrabaho talaga.
Mabuhay pa tayo ng matagal para makapaghanap buhay pa ako.
Mm. Mga ilang oras ka pong naglalakad mula sa bahay niyo papunta dyan sa pwesto niyo, tay?
Isang oras na ito.
Grabe no, yung exercise mo din sa isang ano. Pero dapat sa edad mo na yan, dapat nagpapahinga ka, dapat nasa bahay lang.
Wala tayong maasahan na.
Mm.
Hanap buhay lang talaga.
Tapos yung cart mo, tay, sa Divisoria yun mabibili?
Opo, dito pa.
Saan kaya banda yun sa Divisoria, tay?
Maghanap pa rin na lang po ako.
Ay, sige lang, tay. Kami na po yung, wag mo na yung problemahin yung cart.
Maraming salamat po.
Kami na po yung maghahanap po para sa inyo.
Hindi ako na nanonood na ma'am dito.
Ay, madaling araw ka.
Wala rin. Opo. Kaya hindi ako nakapagtinda dahil walang puhunan eh.
Mm. Kapag ka meron kang benta ngayon, din yung ipambili mo.
Opo. Paikot-ikot lang po.
Mm. Eh, saan ka kumukuha nung ano nun, tay? Di ba, ninakawan ka? Yung puhon pa, dapat puhunan mo sana nun, ng 2K.
Umutang muna ako sa mga Mumbai para maka ano, recover.
Oo.
Bayad ko ng bayad, utang bayad. Uwi ko sa bahay, wala na akong pera. Nakuha yung pera ko. Sabi ng asawa ko dahil maaga ako nakauwi, nakaubos. Yung pala, pag-uwi ko sa bahay, wala na pala akong pera.
Mm. Matagal ka nang nagbebenta ng balot. As in, totally balot lang talaga yung binibenta mo dati, tay? Or meron pang iba?
Sino extra po.
Mm.
Wala talaga, balot lang talaga.
Nung simula pa dati, nang babalot.
Opo.
Ilang taon ka na nagbebenta ng balot?
Ako tagal na po, ma'am.
As in,
Kung hindi pa yung, hindi pa nakatayo yung SM na yun, nagtitinda na po.
itong SM na to?
Opo. Opo.
Talaga, tay? Taka pa, mga...
27.
Ang puhunan lang talaga tayo, sipag at saka dapat healthy ka talaga.
Opo.
Yung asawa mo ngayon tayo, ano pong trabaho?
Dati dalawa kami nagtitinda. Ay, kayo, may mga bata. Hindi ko rin pa nagtitinda.
Mm.
Gawa ng kawawa yung mga bata. Walang gasi-kasi.
Dati ba saan siya pumipwesto tayo? Yung dalawa?
Magkasama kami dalawa.
Naubos din.
Sa di naubos. Nakakaraos lang kami. Pagkain araw-araw. Hindi ako ng gatas ng alaga ko.
Mm. Kaka-responsible tayo, no? Mahal na mahal mo yung anak. Yun talaga yung tunay na ama talaga.
Oo.
Hindi pinapabayaan yung anak.
Kasi kunin ng magulang yan, kung tumilong sila, ibibigay ko at least nakatulong ako, napalaki ko yung bata.
Mm. Imagine, 2 years old na ngayon. Imagine, oh, ilang... Tapos, yung lubak-lubak pa yung daan. Ila, tulak, ganun yung gagawin mo. Grabe, ang layo. Kaka-proud ka tayo kasi syempre mabuting tao ka. Mabait, alaga din. Ay, meron akong ibibigay sa ito, mga grocery to para sa'yo.
Ay, maraming salamat po, ma'am. Maraming salamat sa inyo.
Tay, sobrang bait mo na tao, sobrang bait mo po na ama, Tay. So, sobrang ina-idolize kita. Thank you so much po sa lahat po ng pag-aalaga niyo po sa pamilya nito. And ito po sana po eh, makatulong po sa inyo, Tay, at sa mapasaya po kayo sa ito po.
Ay, maraming maraming salamat po. Sana marami pa kayo matulungan katulad ko. Sana hindi rin katulad ko, yung mga ano dyan, walang wala.
Opo.
Sige po, thank you.
Thank you so much po, Tay. Tay, pag-pray ko po kayo, Tay, na masahaba pa po yung buhay nyo.
Oo.
Good health po, Tay. Alagaan niyo po yung sarili niyo, lalo na pag naglalakad kayo. Syempre, yung daanan doon, lubak-lubak. At saka sobrang layo ng pinaglalakad mo, Tay.
Oo. Tayo.
So, yun po, Tay. Thank you so much.
Maraming.
Tapos yung cart niyo po, Tay, asahan niyo po yun. Maghahanap po kami. Thank you so much po, Tay, ha. Thank you so much po. Up here! <laughs> Ingat!